Good day po sa inyong lahat, Starkada. Ayan, welcome sa M1 Star DannyTV. <laughs> Guys, kung hindi mo pa po nakikilala sa M1 Star DannyTV, ayan, mag-subscribe ka na at huwag mong kalimutang i-hit yung bell icon para lagi ka pong mabigyan ng update pag may bago akong video na i-upload gaya po nito. Papakilala ko sa inyo ang aking bagong nabiling laptop. Hindi po ito brand new ha. <laughs> Slightly used po ito. Ito ay nabili ko sa Gilmore, no? At syempre kailangan natin ito dahil nagla-live stream tayo paminsan-minsan. At syempre dito tayo nag-upload ng video at nag-play all din, no, ng mga videos natin. So bago po natin na umpisan yan at ipakilala itong brand na to, syempre shout out muna sa mga Team Nova. Ayan. <laughs> Hello po, good evening po sa inyong lahat. Ayan. At sana ay nasa mabuti po kayo lahat. Ayan, mga taga Nova. Ito na. Bago po natin umpisan, intro muna. So ito na, Starkada, ipapakilala ko na po sa inyo ang aking nabiling laptop. <laughs> Ang HP. Yan.
Hindi totoo yan.
HP po. Ayan. Ay, baliktad ba? <laughs> HP. HP po siya. Ang kanyang model ay EliteBook 840. Ayan. Ayan po, tingnan natin. Baliktad yata. <laughs> Ayan. Tingnan natin. 14.1 ata ang inches nito. Ayan. So, kita nyo guys, oh. Nag-open agad at ito ay merong ano na siya, Intel na siya, Intel Inside. At kanyang processor ay Core i5 B Pro na po. At Windows 10 Pro na po siya. Ultrabook inspired by Intel. Ayan, at ito ay naglalaman ng storage na 167 at ang kanyang RAM ay 16, no? Ayan. At 64-bit na rin siya, no? Ang kanyang 64-bit processing or processor. <laughs> Look guys, oh. Ganda ba? Kahit slightly used ay syempre, oh, parang bagong-bago pa talaga, makinis pa. Oh. Pwede bang matupi ito? Yan. Oh, malaki siya, no? HP brand. Nabili po natin sa may Gilmore, then sa may Attic AI Solutions, doon lang po sa may first floor, no, ng Gilmore. At ang kagandahan po yan ay may mga freebies po na binigay si Attic AI Solutions <laughs> bag. Ayan.
Paano masabi?
Meron po tayong bag kagaya ng laptop. Ayan. Dito mo ilagay yung laptop. Oh. Backpack na po siya. Maganda. Maganda ang klase. Ayan. ThinkPad. Ayan. Kilala niyo naman si ThinkPad, di ba? <laughs> Oh, pagdating sa mga laptop, ThinkPad ay talagang garantisado ang kalidad. Ayan. Then, siyempre, meron pa, oh, may previous na mouse, no? Wireless mouse na po siya. At siyempre itong mousepad. Ayan, oh, di ba? Sulit na rin. So, ang presyo nito, Starkada, <laughs> eh, siyempre, nagkakalaga lamang ito ng 11,500. Ayan. So, 11,500. Nabili natin itong laptop. Ayan. Ilang inches? 15 pala siya guys. No? Ito yung system info niya. 15 inches. Ayan. 167. Kanyang storage 14.1 ang kanyang display. At HDD 180. Yun, 180. At 8 gig RAM plus free na RAM ay 16. <laughs> Ayan. So, ayan. At nasubukan ko na siya. Na-try ko na. At masasabi kong mabilis. Oh, sige. Testingin natin kung gaano siya ka-responded, no? Pagdating sa video, no, sa internet. So, i-open natin.
Ayan. Hindi ko ipapakita sa inyo, mamaya makita niyo yung password. <laughs> Ayan. So, punta tayo sa YouTube. Then, magpi-play tayo ng video. Ayan. Tama yung mukha ko pa yung ano, <laughs> nandun. Oh, di ba guys? Ang bilis.
Today, businesses need to deliver higher quality software faster. But managing tests, requirements, tools, and environments throughout the development cycle is tough.
So, yun.
With Agile, requirements can change every week.
Nag-play siya agad, di ba? Then, mag-open pa tayo kahit ilang tab yung buksan natin ay kayang-kaya nitong
And with DevOps, managing automated testing is a must. Enter Tricentis qTest. qTest is a comprehensive solution that helps you plan, track, scale, and analyze testing across your business.
HP, no, na Ultrabook.
You'll be able to connect tests, tools, and teams in one place.
Kahit ilang tab yung buksan natin.
Orchestrate automated testing and DevOps workflows, and in-depth insights into
Welcome to my channel, M1 Star Danny TV.
Ayan, naririnig.
automated processes, shorten cycles, reduce risk, and faster, more confident releases.
Welcome to my channel, M1.
So, kahit 10 yung tab na buksan mo dito sabay-sabay, ay nagpi-play po yan.
qTest comes with a robust feature set to help manage and accelerate all your testing initiatives. Ready to dive into qTest?
Dahil mabilis ang kanyang processor.
Go to www.tricentis.com/qtestdemo for a one-on-one demo to learn how qTest will work in your environment.
iCore 5. <laughs> Core I, ano? <laughs> iCore 5. Oh. Nabubulol na ako. <laughs> Ayan. Oh. So, buksan natin. No? Na ilan. Ayan, so, ayan oh. Sabay-sabay po yan, guys. Binuksan natin. Okay, ilang tab tayo.
Welcome to my channel, M1 Star Danny TV. Welcome to my channel, M1 Star Danny TV.
Kikita nyo ba guys?
Welcome to my channel, M1 Star Danny TV.
Ayan. Bukas tayo ng 5.
Hello, good morning, Starkada. Mga katingan natin dyan.
5 po yung binuksan natin at sabay-sabay na nagpi-play po yan.
Subscribe para lagi kang
And, oh, bilis, di ba? Sa pagdating sa internet.
So, for
Ayan, nagpi-play siya agad.
papakita po natin kung paano po tayo magmamanual
Oh.
guys sa mga
Okay.
nakatatlo nga reset na po kayo, mayroon pang lumalaki
Ayan. Ganun po kabilis itong HP Ultrabook. Dahil iCore 5 na po siya at version 22H2. And guys, nakita niyo na po kung paano po kabilis yung kanyang internet.
Oh my
God! Wow!
Ulit natin. Kasi hindi nakita. Diba masyadong makita dyan? <laughs> Ayan. Play siya agad guys. Oh. Kahit magbukas pa tayo ng ilang tab dyan. Play agad yan. Ayan. Play agad. Oh. Bukas pa tayo. Kahit sabay-sabay yan na tab. Oh, diba? Ganon. Ganon siya kabilis guys. Wala po yan sa internet. <laughs> Kung mabilis yung internet mo at mabagal naman yung processor ng laptop mo, ay syempre kakamot ang iyong ulo. <laughs> Lalo pag meron kang project na gagawin o assignment na sa tingin mo ay mahanap lang sa internet. Ganun po, ano, kabilis pag iCore 5 na. Ayan, kahit ilan tab yung buksan mo. Ayan. Kita nyo? Ganun po kabilis. Tapos maganda pa yung brand, no? HP, kilalang kilala na brand. Ayan. At syempre guys, ang kanyang charger ay original. Oh, di ba? Original po yan. Ayan. So original po ang kanyang charger. <laughs> Panalo ang 11.5 mo. So, Starkada, ayan, kung nagustuhan mo itong video na to ay mangyaring i-like mo naman at bigyan mo ng thumbs up <laughs> ang aking video na ito. Ayan. At huwag mo rin na rin kalimutan, syempre, na i-share sa iyong mga kaibigan dyan sa Facebook mo, sa mga social media mo dyan. <laughs> Ayan, so thank you so much, Starkada. Ayan. At na, meron na naman po kayong nakilala na isang laptop na kahit ito ay slightly used ay talaga namang mabilis pagdating sa internet, ang HP Ultrabook. Ayan. So, thank you so much, Starkada. No? Until next time sa aking unboxing video at sa mga vlog ko. Ayan, tutorial. Ayan. Abangan nyo lang po si M1 Star DannyTV every week na nag-a-upload. Ayan. So, at huwag mo na rin kalimutang i-hit yung bell icon guys ha, para lagi ka pong ma-update pag may bago kong video na upload. Ayan. Don't forget to subscribe. Keep on smiling and keep on shining. Thank you and God bless all. Oh. Oh, ha? Bilis.
Panalo. <laughs> Kaya kita nyo ha. Thank